Hello guys! Welcome to my channel. For this video, tayo ay sasakay ng bus. Ayan, dahil medyo matagal na tayong hindi nakasakay dahil lagi na lang tayo nakaservice. This time, try naman natin lumuwas ng nakabus. Dito tayo sasakay sa Baliwag Transit. Ayan, kung bago ka pa sa aking video, please subscribe my channel at don't forget to click the bell button para ma-notified ka every time na mag-upload ako ng bagong video. Ako ay dito sumakay sa terminal dito sa amin sa San Miguel. Ayan, at tayo ay pupunta ng United Nations sa Manila dahil may lalakarin po tayo sa NBI at kailangan nating lumuwas. Bali, etong oras na to ay alas 12 ng tanghali. Ayan, 12:05 ako umalis dito sa terminal. So, ayan, tingnan natin kung anong oras ako makakarating ng Manila kasi hindi ako nakaalis ng maaga. Ayan, wala, dito sa video na to, wala pa siyang gaano pasahero kasi magpipick up pa to sa daan. Ayan, mula sa terminal, yan lang yung sakay. So, ayan, syempre, pangkaraniwan na makikita nyo pag sumakay tayo ng bus. Natural lang yan na mayroong nagtitinda ng chicharon, mga ganyan na pastillas, buko pie. Ayan, makikita nyo si Sir. Ayan, nagbigay na ng ating ticket. At ngayon ko lang nalaman na ang pamasahe na mula San Miguel hanggang Fifth Avenue ay 162 pesos na. Dati kasi ano lang yun, 65. So, ang laki sa loob ng 4 or 5 taon na yata na hindi ako naluluwas. Ayan, dati kasi 65 lang. So, ganun nakalaki yung itinaas. Mahigit kalahati, no? Kasi 162 siya ngayon. So, ayan guys, samahan nyo akong maglakbay. Ayan, tayo ay nakasakay sa Golden Bee. Ayan, bali sister company siya ng Baliwag Transit. Ayan, enjoy guys!
At ito na nga guys, saktong 2:30, nandito tayo sa Fifth Avenue. Tayo sasakay ng LRT papuntang UN. Samahan niyo ako guys. At heto na, after ng ilang minuto nating paglalakbay sa LRT, tayo ay nakarating na dito sa UN, United Nations Station, dito sa LRT. Ayan, samahan niyo ako guys, baba tayo ng hagdan. Ayan o, may nakalagay to Baclaran. Ayan, baba tayo para tayo. Ayan. Kasi ang mabilis kasi pagbaba mo ay siya ay NBI na. So maglalakad ka na lang papasok. Ayan, dati kasi dito lang yung sa front yung kanyang entrance. Pero ngayon ay gigilid na dito sa may UN. Yung talagang sa kanto ng UN. Ayan, free online nakalagay pa. Siyempre, dire-diretso tayo doon sa mismo. Bali, ang katapat ng entrance niya ay Manila Doctors Hospital. Ayan, pasok lang tayo. Hindi naman masyadong madaming tao sa labas.
Kaya akala ko konti lang yung pipilahin kasi walang gaanong nakatambay sa labas dahil medyo hapon na rin naman, alas 3 na ng hapon. So ako'y nagmamadali dahil baka hindi ko abutan or baka masyadong mahaba ang pila sa loob ay hindi natin magawa yung ating sadya dito sa NBI.
Hindi siya sumakay.
At kung kayo ay no, makukuha niyo na po ang inyong clearance certificate sa mismong araw na iyon. Paalala po, huwag po kayong magpapaloko sa mga nag-aalok ng online at tulong sa labas at paligid ng NBI Clearance Center.
So ayan guys, kung maririnig nyo, mayroong nagsasalita. Yan mga paalala, kasi alam nyo naman, uso mga fixer at mga manloloko.
Kung kayo po ay hinarang, maaari po kayong magsumbong sa
Kaya straight lang tayo sa loob, huwag tayo makikinig doon sa mga humaharang or mga nakikipag-usap sa atin or nagsasabing this way, dito, yan kasi baka mamali kayo ng punta at kayo ay ma-scam. Kaya mag-iingat tayo mga kababayan sa pagpunta sa mga ganitong ano at nako, ang dami talagang manloloko. Ayan, sundan nyo lang yan. Ako kasi diretso-diretso lang. Ayan, sundan. And then nakita ko may pila. So syempre kailangan sumunod tayo. Kaya tayo ay pipila. Ayan, medyo mahaba ang pila guys ah. At huwag nyo din kalilimutan magtanong kasi baka mamaya pila kayo ng pila. Iba pala yung pupuntahan nyo. Kaya ako ang ginawa ko dyan, nakapila ako and then ako ay nagtanong. So ako ay nag-straight na paakyat sa taas. And let's go guys, akyat tayo sa taas. At ito na nga guys, tayo umakyat na sa third floor kung saan makikita nyo ang mga windows for leasing. Pero dahil iba yung sadya natin, kaya tayo pupunta dito sa kabilang room para dun sa mga international na kumukuha ng NBI. Ayan, dito yan sa kabilang room pero bawal na yung mag-videos. Kaya ayan, ang bilis na ating transmission, tapos na yung ating nilakad at tayo ay pauwi na. Ayan, tayo ay bababa na dito sa kanilang exit. At maglalakad tayo ulit palabas. Dahil tapos na at medyo mabilis naman natin natapos, wala pang 5 p.m. Tapos na kaya tayo ay babalik na at sasakay tayo ulit ng LRT. So, syempre akyat ulit tayo doon sa United Nations Station para makabalik tayo sa Fifth Avenue, and then pagdating natin ng Fifth Avenue, tayo naman ay maglalakad or sasakay pabalik sa Second Avenue dahil ang terminal ng Baliwag Transit ay matatagpuan sa Second Avenue. Ayan, doon tayo sasakay pabalik sa pinanggalingan natin, San Miguel, Bulacan. So ayan guys, this time tayo ay palabas na ng NBI. Ayan, sa mga nag-watch, mo bye-bye, maraming maraming salamat. Bye everybody!